What up sa iyo guys, no? Good morning at uh, time check, eight A M ng umaga. Isasama ko po kayo ngayon sa aking morning routine. So guys, magja-jogging muna ako, no? Kailangan ko munang suotin tong damit ko. Siyempre, mabilis ang transition na lang. So guys, bago ako lumabas, mahaba na pala tong bigote ko. Yo. Good morning, Bridget. Good morning, Gretchen. Good morning, Christina. Ayan, mga pangalan po yung mga isda dito. Si Bridget, pinakamasungit. Lamig. Tutanes. When I say fire. Good morning, Philippines! Good morning, America! So, kasama ko tong dalawang Kardashian sisters. Ayan. Magwa-walking sila. At ako naman magja-jogging ako. Ba't may tissue pa? Pwede ako magtapon dito? Tapon lang akong tissue to. Makikitapon lang ako.
Green. Wag sa green.
Saan pala? Nabubulok naman to ah. Yellow. Ito muna yung morning routine ko dahil kararating ko lang, wala pa akong trabaho. So magiging pabigat muna ako sa bahay. <laughs> Ay, basura di pala ngayon guys at hindi ako nakapaglabas ng basura. Ang katangi-tanging trabaho ko lang ay maglabas ng basura at hindi ko pa nagampanan. <laughs> Grabe. Lamig. Tatakbo na ako ah. Saan ba ako tatakbo? Dito o dito? Dito? Ah, so dito daw ako tatakbo, bawal daw tumakbo dun. So iiwan ko na yung Kardashian sisters. At gusto ko kasing tumakbo, sabi ko tatakbo. Bahala sila sa buhay nila. <laughs> So guys, kanina nga pala, share ko lang. Merong ano, kano, sinabihan ako. Kasi nandun ako sa bakuran nila. Sabi ba naman sa akin, "What you find the moment?" Sabi sa akin ganun, tangina. Say what? Sabi ko. What you find the moment? Sabi niya, say what? Sabi ko. Gumunta pa kang the moment. Sabi niya ganun, bagong gupit yan, putragis na yan. Pilipino lang din pala. Hayop na yun. May accent lang pala yung Tagalog niya. <laughs> Yung Tagalog niya, English na din. So guys, yung basura di nga pala dito is Wednesday. Bali, yung mangunguha na lang is yung truck. Tapos itataktak na lang doon, di ba? Ganda ng bakuran nila guys. Oh. Parang nakatira dyan si Alice. Si Alice in Wonderland. Alam nyo, sobrang linis dito na eh, mahiya ka na lang tumapak sa damo nila. Tsaka sa mahiya ka na lang din magkalat, magtapon. Kaso walang hiya ako. <laughs> Tignan nyo naman yung ano, yung mga baby dito. Tignan nyo guys ah. Oh, ayun na. Kung pinanganak lang ako na ganyan, no? Living the dream tong bata na to, no?
Yung mga mapapanood mo sa T V, lahat mararanasan niya. Yung mag-aaral siya sa isang American school, tapos makakilala siya ng he was a skater boy, she's a little boy. <laughs> Ang swerte mo, dito ka na pinanganak. Alam mo ba gang dati, namumulot lang kami ng kamote. Nag-uulam kami ng palaka sa bukid doon sa Pilipinas. Tapos maglalaro kami doon sa putikan. Ganyan pa lang ako, gang. Yari ka sa akin, gang. Ko-content kita ng walang bayad. Pag umuulan, gang, oh, nandun na kami sa ulanan. Tatakas na kami sa mga magulang namin, gang. Eh ikaw, may malakas ba na ulan dito, gang? Walang malakas na ulan dito, gang. Puro ambon.
Pneumonia nga abot mo.
<laughs> Madalang pa.
Pag umulan.
<laughs> Puro lamig lang dito, gang. <laughs> Tumatawa ka. Tapos pag uwi, gang, papaluin na kami, gang. O ikaw, papaluin ka ba ni mami mo? O wala, di ka mapapalo ni mami mo kasi good girl ka lang dito. Ganyan elementary dito, guys, so naglalaro na sila. Naanan namin. Ayan, break time yata nila, no?
Nag-chat block one, two, three.
O papasok pa lang?
Pasok pa lang.
Ah, papasok pa lang yan, pucha. Bangon yan. <laughs> Sa arawan. Akim! Oh guys, yung mga ano dito dahil walang, walang jeep, walang tricycle. So dito mga bata, hatid sundo ng mga parents nila. Hatid sundo ng sasakyan sa ub. Hindi mo mararanasan yung naranasan namin, gang. Mas masaya yon. Kami, gang, nilalakad ko lang doon sa bukid, gang, hanggang sa eskwelahan. Tapos, uso yung arcade nun, gang. Nakikinig, oh. Hoy, nagre-reminisce. <laughs> Nagmumuni-muni.
Uwi na akong Pilipinas pala. <laughs>
<laughs> Gang kami noon, gang. Pagpapasok kami, di grade three ako. Siyempre, uso yung arcade noon, gang. Yung piso-piso, hulugan mo ng piso. Nung grade three ako, gang, yun yung first time ko nag-cutting. <laughs> Punta ako doon sa video game, naglaro, gang. Na-office ako, gang. Kaya mo yun, gang. Ah, wala, di mo kaya yun, gang. Sige, mag-reminisce ka lang dyan, gang. <laughs>
Uwi ka na, gang? Uwi ka ng Philippines?
Hindi ka rin nagka-cellphone ng ano, gang. Ay, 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 permayuto cha cha chay. Oh, wala ka nun, gang. Ba't napatingin ka, no? Kasi wala ka nun. Hindi mo rin naranasan yung ano, gang. May I help you? Oh, di mo pa naririnig yun, gang. <laughs> Buryong na si Ganggang. <laughs> Bo- ano? Buong gala, gang. Sasabunin kita, gang. Flip top game. Oh, limang minuto para kay Tio Pablo. Sa kanan. <laughs> Sa kaliwa. Tio Pablo. Sa kanan, Ganggang. Magingay, oh. Oh yeah. Oh yeah.